nandito na sila. Nandito na yung mga tao. Ano, <laughs> ano. Oh, dito na lang tayo mag-video. Jenny! Stop for you. You're a sunflower, I think your love in me too much, and oh, you left me in dust, oh I said stuck by ya, you're a sunflower, I think your love in me too much, you did it, you know, don't get me kidding, I'm cool, I don't care, i natin. Dami natin nagsasabi. Huwag na tayo magsabi. Anyways, tour tayo ng car. Ay ayusin mo na natin. Okay. Ito yung unan ko. Magiging mamaya. Diyan ako umiga. Eh. Okay, anyways. So guys, magtutur na tayo. So first, ito yung sasakyan. Tapos dito, umupo si Ewan. Tapos dito yung mga buggies. Dito naman nagja-drive. Dito dyan si Papa. Dyan si Ewan. Kita mo. Oh yeah. Dito si Mama. Dito si Mary. And dito ako dyan. Dyan ako mihiga. Like it. Yeah.